Tingnan natin. Ayan, daming tao oh. Gulo sila. Ayun oh. Ano pinagkakaguluhan nyo dyan, hoy? Ano yan?
Brother, malaking sawa.
Brother, may anlaki daw ng sawa doon sa ilog. Tingnan natin. Nagkakagulo yung mga tao. Ayan, mga gatay aso. Dito daw yan. Oh. Tingnan natin. Ayan, daming tao oh. Gulo sila. Ayun oh. Ano pinagkakaguluhan nyo dyan, hoy? Ano yan?
Brother, malaking sawa.
May sawa daw mga idol. Ayun oh. Ang daming tao mga idol.
Dito kasi kami tatlo, di ba nag-ano kami ng
Ano yan, sir? Ano yan?
Ahas, ahas boy.
Ha?
diba?
Ang kakarehas ko dito kadi. May gahi ko na katabi ko.
Kakagulo dito mga lods. Ayun oh.
Katabi, katabi ko na pala ahas. Ayos naman.
Ayun, nandito rin si Racerman mga idol oh. Shout out. Sir Noli Berberay, andito rin. Ay, si Nini oh, nahihiya pa oh. Andun sila mga idol oh, sa ilalim. Nahuli dito sa lambat nung bakod ng manok mga idol. Ayun oh. Kinukuha nila kasi aalagaan yan. Eh, susuli sa D N R. Naalambat. Ganyan, daming marites mga idol, no? <laughs> Andito lahat, oh.
Nauna kami dito, nauna kami.
Oh. Oh. Pati taga ron sa kabila mga idol, ano tawag dito? Ah, uh, tumawi dito.
Ayun oh. Kasi magubat dito eh, mga kahoy dito sa likod namin.
Vlog, vlog pa more.
Shout out, boss. Shout out kay, ito, vlogger din yan, si Boss Marlon Orobio.
Takot ako, boss. Nakabahan ako, boss. Eh, laki.
Maano siya, no?
Dito pa. Pasaot na ako kasi pag ano.
Oy, kasi pag T V.
Mga Bicolano.
Shout out sa'yo, boss.
Mga Bicolano boys.
Ayun oh. Saan kayo sa Bicol, sir?
Ah, uh, Amtik. Ligaw.
Eh, ito taga Bicol to.
Ah.
Racerman.
Oh, was.
Search na yun mamaya sa pa arena sa Bonder kan Tabaco Ligaw.
Ay, kaya naman pala marunong kayo mag, ano, ng sawa.
Ha?
Walang giwan.
Ay, di, aral ka bagyo. Sa blue yun? Sa blue yun.
Oh, Kababa kita ng
Uwas to ah.
Eh, nahuli ng mga idol. Okay na.
Uy.
Tabi na ko, ano tabi so
Ayun.
Ah.
sumakay rito, may halas sa
So,
May halas. Halas.
dapat
Kalabaon. Electrical tape rin. Wala.
Hindi ko na
Kay brother.
alagaan nila yan.
Electrical tape.
Ah, wala dun.
Wala.
Mayroon daw kay Mitch. Kuha tayo.
Ah, sige.
Eh, saglit lang.
Ayun na.
Paharap mo daw yung ulo. Oh, wag, pero wag mong iano sa amin.
Nahuli na nila. So, iya, ano nila yan.
Pa-electrical tape.
Daming vlogger dito mga idol. Ayun oh. Sir Noli Berberayo, Racerman, Boss Marlon.
Ikaw mo ah.
Si brother, andito rin mga idol, may ginagawang bahay pero nagagawa ng bahay ito, nandito rin mga idol. <laughs> Shoutout kay brother Unyok Velasco. Dito yun kasi sa Manukan ni Boss Mark, Kuya Mark T V. Mga idol, Manukan ni Kuya Mark T V. Nagkagulo talaga, no? So, hanggang doon na lang mga idol. Maraming salamat sa inyo.